Maulang araw na naman po sa atin mga palangga ko. Ayan, dito sa Palawan ay maulan at makulimlim ang panahon. Kaya naman naisipan kong magluto ng isa sa mga paborito nating mga Pinoy, ang ating pancit miki na medyo masarsang pagkakaluto. Ayan, ganitong version po na pancit miki ang paborito ng aming pamilya at I'm sure na magugustuhan din ng inyong pamilya. Kaya ano pang inaantay mo palangga? Watch mo na this full video. At ayan na nga, at nagsalang na nga po tayo ng kawali at maglalagay po tayo dyan ng cooking oil. Ayan. At isusunod po natin ilagay dyan ang ating bawang. Ayan. Halu-haluin po natin ng maigi ang ating bawang dahil baka masunog pag ating iniwanan. At ayan na nga po, nakuha na natin ang consistency na gusto natin sa ating bawang. Ayan, golden brown lang or tostado lamang. At inilagay na nga po natin dyan ang sibuyas at atin na rin pong gisahin. Yan, at maglalagay po tayo ng paminta. At maglalagay din po tayo dyan mamaya ng patis. Yan ang ating patis, isa sa nagpapasarap sa ating mga lutuin. At sunod ko nga pong ilalagay dyan ay ang ating tostadong liempo. Ayan, at hindi ko na po patatagalin ang paggigisa niyaan. At ilalagay ko na rin po kaagad dyan ang mga gulay, kagaya na sayote at carrots. Kasi yan po ang medyo matitigas na uh, gulay para sa ating pancit miki. Ayan, at hahaluin lang po natin ng maayos at maigi para po mag-mix yung mga flavor na inilagay po natin sa ating kawali or sa ating niluluto. At ayan, inilagay na rin nga po natin kaagad ang ating patola para sabay po silang maluto ng sayote at carrots. Ayan. At sunod nga po natin ilalagay dyan ang Baguio beans or green beans. Yan, at haluin po natin ulit ng maayos para mag-mix po ang mga ingredient na ating nailagay. Ilalagay na nga po natin ang pinagpakuluan natin ng karne or ng liempo sa ating mga gulay. Ayan. At antayin po natin ang kumulo mga palangga.
At ayan na nga po, kumulo na po ang ating niluluto. Ang ating gulay ay naluto na rin, pero half cook lang ang pagkakaluto guys. Ayan, kasi gusto ko po eh, naka, nandoon pa rin yung crunchiness ng mga gulay. Ayan, naglagay po ako dyan ng pork cubes. Ayan, palakas ng palakas na po ang ulan. <laughs> Ayan, naglagay na po tayo ng kaunting toyo. Ayan, haluin po natin ng maigi. Isang pork cubes lang po mga palangga ang nilagay ko. Ayan, dahil yung ating pinangsabaw dyan ay ang pinagkuluan ng uh, pork liempo natin. So, mayroon na siyang lasa or mayroon na siyang uh, panimpla. At nalagay na nga po ko dyan mga palangga na Knorr liquid seasoning at saka yung um, oyster sauce or sarsara. Nakadepende po sa inyo kung anong brand yung gagamitin ninyong oyster sauce. At ayan na po mga palangga, nilagay na nga po natin ang repolyo. Isa sa mga paborito kong gulay na nilalagay sa pansit. Ayan, haluin. Pinahuli ko yan mga palangga para talaga namang crunchy pa or uh, half cook lang ang pagkakaluto ng repolyo. Masarap kasi yung medyo malutong-lutong yung gulay. Ayan, at isi-set aside po muna natin mga palangga ang ating mga gulay. Dahil ilalagay po natin dyan mamaya ang pancit miki. Ayan, tapos na nga po natin hanguin ang ating mga gulay. So guys, dyan ko na rin po ilalagay ang ating pancit miki. Ayan, sa Avigon ko po siya nabili or Avigon brand. At dyan ko po siya nabili sa New Market. Ayan. At guys, isa sa mga dahilan kung bakit hindi na po ako naglagay ng asin or ibang pampalasa at kung kailangan nilagay ko po ang toyo, dahil po ang ating pancit miki ay may panimpla na rin po. Medyo salty po siya ng kaunti, kaya hindi na po ako naglagay ng salt. Ayan. Kasi saktong-sakto na po para sa akin yung alat niya. Ayan, lutuin lang po muna natin yan mga palangga hanggang sa matuyuan or lumapot yung sabaw ng ating pancit miki. At ayan na nga po siya mga palangga. Hinalo ko na rin po ang gulay. Ayan. Ang sarap, diba? Saktong-sakto, diba? Tignan nyo naman, maulan ng panahon. Naririnig pa sa video ko na to yung patak ng ulan. <laughs> Saktong-sakto talaga yan ang ating uh, recipe for today, ang ating pancit miki na masarsa or masabaw. Ayan. At masarap siyang ihalo sa kanin na mainit din. Ayan na, mag-flutter na tayo. Ayan.
Diba guys, napakasarap ng ganyang pagkakaluto ng pancit miki. Yung masarsa, kasi yung sabaw niya pa lang o yung sarsa niya pa lang, iswak na swak na sa kanin. Or either kung may pandesal kayo or tinapay, nako, napakasarap. Ay try nyo yung ganitong klaseng pagkakaluto, ganitong version ng pagkakaluto ng pancit miki guys, dahil talaga naman sulit na sulit at sigurado mas gugustuhan ng inyong pamilya, lalo na kung may mga kids kayo. Kasi sa akin, yung kids ko, favorite nila yung pancit miki. Tapos ganito yung pagkakaluto, medyo masabaw. Ayan, ang paborito ng Pinoy, ang ating pancit miki. Naswak sa ating malamig na panahon. Kaya naman mga palangga, sana patuloy po kayo manood ng aking YouTube channel at makakuha kayo ng extra na patwist natin sa ating mga lutuin. Ayan, thank you, thank you so much po sa inyong panonood. Bye-bye, enjoy your watching!